Ang mahiyain na bata na si Pedro. Sa isang maliit na baryo na napapaligiran ng mga kabundukan at puno, may isang batang lalaki na nagngangalang Pedro. Siya ay kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang kahinhinan at pagiging mahiyain. Si Pedro ay laging nag-iisa at bihirang makipaglaro sa ibang bata. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil natatakot siyang baka hindi siya magustuhan ng iba. Madalas, makikita siya sa ilalim ng isang malaking puno, nagbabasa ng mga aklat na hiram mula sa kanilang munting aklatan. Isang araw, habang nagbabasa si Pedro, lumapit sa kanya si Ana, isang batang babae na masayahin at palakaibigan. "Hello, Pedro. Ano ang binabasa mo?" tanong ni Ana na may ngiti sa kanyang labi. Nahihiyang tumingala si Pedro at sumagot, "Isang kwento tungkol sa isang prinsesa na nagligtas sa kaharian." "Naku, paborito ko rin yan. Gusto mo bang sabay tayong magbasa?" mungkahi ni Ana. Nag-atubili si Pedro, ngunit sa huli, pumayag din siya. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagkaroon siya ng kasama sa pagbabasa. Mula noon, araw-araw nang nagbabasa sina Pedro at Ana sa ilalim ng puno. Unti-unting nagiging komportable si Pedro sa presensya ni Ana. Habang nagbabasa sila, pinag-uusapan nila ang mga karakter sa kwento at ang mga aral na natutunan nila. Dahil dito, natutunan ni Pedro na magsalita ng mas bukas at hindi na siya gaanong nahihiya. Isang araw, dinala ni Ana ang kanilang mga kaibigan upang ipakilala kay Pedro. "Pedro, gusto ka rin nilang makilala," sabi ni Ana. Nagulat si Pedro, ngunit pinilit niyang ngumiti. "Hello," sabi niya ng mahina. "Hi, Pedro," bati ng mga bagong kaibigan. "Gusto mo bang sumali sa amin at maglaro?" Naging matagal ang sagot ni Pedro, ngunit sa huli ay pumayag din siya. Sinimulan nilang maglaro ng taguan at patintero. Habang naglalaro, napansin ni Pedro na masaya pala ang magkaroon ng maraming kaibigan. Unti-unti, nawawala ang kanyang hiya. Dumating ang araw ng pistahan sa baryo. May mga paligsahan, sayawan at kantahan. Lahat ay abala sa paghahanda. "Halika, Pedro. Sumali tayo sa paligsahan ng pagkanta," aya ni Ana. Kinabahan si Pedro. "Hindi ako magaling kumanta," sabi niya. "Subukan mo lang, Pedro. Kami ang bahala sa iyo," sabi ng mga kaibigan niya.
Sa suporta ng kanyang mga kaibigan, nagkaroon ng lakas ng loob si Pedro. Sumali siya sa paligsahan at kumanta ng buong puso. Nang matapos siyang kumanta, umani siya ng masigabong palakpakan mula sa mga tao. "Mabuhay si Pedro," sigaw ng mga tao. "Ang galing mo!" Hindi makapaniwala si Pedro. Naramdaman niyang parang lumilipad siya sa tuwa at kasiyahan. "Mula ngayon, hindi na ako mahihiya," sabi ni Pedro sa sarili. "Kaya ko rin pala." Dahil sa kanyang tapang, nakilala si Pedro sa kanilang baryo bilang isang mabuting bata na may magandang boses. Isang araw, dumating ang isang bisita sa kanilang baryo. Isang sikat na mang-aawit na nagngangalang Lito. Narinig ni Lito ang tungkol sa batang si Pedro at ang kanyang talento sa pagkanta. "Pwede ko bang marinig kumanta si Pedro?" tanong ni Lito sa mga taga-baryo. Lahat ay excited. Tinawag nila si Pedro na nasa kanyang bahay, nagbabasa ng bagong libro. "Pedro, gusto kang marinig ni Lito," sabi ni Ana. Nagulat si Pedro, ngunit agad siyang sumama. Sa plaza, hinarap niya si Lito at ang mga tao. "Hello, Pedro. Narinig ko ang tungkol sa iyong galing sa pagkanta," sabi ni Lito. "Pwede ka bang kumanta para sa amin?" Tumango si Pedro. Pinikit niya ang kanyang mga mata at inalala ang suporta ng kanyang mga kaibigan. Nagsimula siyang kumanta. Ang kanyang boses ay puno ng emosyon at damdamin. Lahat ng nakikinig ay napahanga. Pagkatapos niyang kumanta, lumapit si Lito. "Pedro, gusto mo bang sumama sa akin sa Maynila? Magiging bahagi ka ng aking grupo." Napatigil si Pedro. "Talaga po? Pero o paano ang pamilya ko?" "Pwede silang sumama kung gusto nila," sabi ni Lito. "Masaya akong makasama ka." Nag-isip si Pedro ng matagal. Pumayag siya sa wakas. "Opo, sasama po ako." Nagpaalam si Pedro sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Nalungkot siya, ngunit excited din sa bagong oportunidad. Pagdating sa Maynila, namangha si Pedro sa laki ng syudad. Sinalubong siya ng mga kasamahan ni Lito. "Welcome, Pedro," sabi ng grupo. "Tara at mag-ensayo tayo." Dahil sa kanyang likas na talento, mabilis na natuto si Pedro sa mga bagong awitin at sayaw. Siya ay naging bahagi ng mga pagtatanghal sa iba't ibang lugar. Palaging puno ang mga sinehan kapag sila ay tumutugtog. Isang gabi, habang nagpe-perform, nakita ni Pedro sa gitna ng madla sina Ana at ang kanyang pamilya. Labis siyang natuwa at ginanahan pang kumanta. Pagkatapos ng show, agad siyang lumapit sa kanila. "Namiss ko kayo," sabi ni Pedro habang niyayakap ang kanyang mga kaibigan at pamilya. "Ikaw rin, Pedro.
"Ang galing-galing mo na," sabi ni Ana. "Salamat, Ana. Kung hindi dahil sa iyo, baka hanggang ngayon mahiyain pa rin ako." Mula noon, laging sinasama ni Pedro ang kanyang pamilya at kaibigan sa kanyang mga pagtatanghal. Hindi nagtagal, nagkaroon ng sariling album si Pedro. Naging paborito siya ng maraming tao. Sa bawat pagkakataon, lagi niyang ikinukwento ang kanyang pinagmulan at kung paano siya nagbago mula sa pagiging mahiyain. Isang araw, bumalik si Pedro sa kanilang baryo upang magtanghal para sa mga kababayan niya. Ang buong baryo ay nagsaya at naging malaking selebrasyon ang kanyang pagdating. "Salamat, Pedro, sa pagbabalik mo at sa inspirasyon na binibigay mo sa amin," sabi ng punong barangay. "Salamat din po sa inyong lahat. Hindi ko mararating ito kung hindi dahil sa suporta ninyo," sagot ni Pedro. Nang matapos ang kanyang pagtatanghal, lumapit sa kanya ang isang batang lalaki na tahimik at mahiyain. "Pedro, pwede po ba kitang maging kaibigan?" tanong ng bata. Ngumiti si Pedro at niyakap ang bata. "Siyempre, pwede kitang maging kaibigan. Lahat tayo ay maaaring magbago at magtagumpay." At doon nagsimula ang bagong kwento ng batang mahiyain na naging inspirasyon para sa iba, na tulad ni Pedro, natutong harapin ang kanilang hiya at nagtagumpay sa buhay.